Nahaan ka na baga? Ano itsura mo? Malaki o maliit? Aba! Ay butwana.
Ay, yan. Maski mapabalik eh.
<laughs> Aba!
Tang
Aba, ay dalawa pati pala. <laughs> Akala ko isa lang.
bato na.
<laughs> Yun.
Ay, lintik.
Pinaspasan agad tiyo. Inter. Siyempre mga agaw, papakita ko sa inyo kung gaano nakakwality ang huli namin. Oh. Aba, di na bibili ng mga ulam. Ang mahal kasi ng kilo nito mga aga, lalo na itong mga ganito, lapo-lapo. Yan mga aga. Tayo ay nag-ariba. Ariba tayo, bumalik tayo sa pwesto. Ang pangalawang ariba na natin to. Una, doon tayo naanod banda sa kabila. Tapos bumalik tayo dito sa pwesto na to. Tapos ikalawa, ayun, doon naman tayo naanod, papunta doon. Pumunta sa gitna, kaya bumalik ulit tayo dito. Hindi naman mawala itong spot na to mga aga dahil naka to, may mark to sa GPS. At ngayon magbubuntog na ulit tayo ng ano natin, ng ating parachute na tinatawag.
Para kaya
Para na shoot, para shoot.
Para na shoot. Para hindi na alis. O yan. Siyempre kasama pa natin ano, si Kapitang Teteng.
mapay. At para shoot, na shoot ang
Yeah. Ano?
Mamaya.
Hulogs?
Para hindi pa yata natigil.
Sige.
tigil na.
Na.
Ganito lang ito yung hulog mga kaaga. Tingnan nyo, para namin huhulog to. Dalawa lang nag-aahon ito, dalawa lang din naghuhulog. Ganun kabangis niyan. Pangmadalian lang. Yan po. Makapal na tela yan, parang ano. Parang tela ng
Lalo yung mga kwati.
Kaya mo yan, so lulubog na yan ang kulong.
hihiwalan.
Tira ng lubog lang yan.
Yan.
Para may nasama.
May sumapisan. Ge, ge.
Mama,
Oops. Ano nangyari? Yan oh. Ge. Sige, pisan. Yan. Dito tayo, magkakasama na to dito ay. Ay ano. Yan.
Yung Marcos, yan.
Yung dulo nung ang aking ano. At itong kahuli-huli ang iuhulog mga kaaga. Itong ring. Ring fire. Ayan o. Tama.
Ayan o. Ito magdadala ng ano.
Sige.
Padala ng swerte.
Magdadala ng buong ano, takbo ng buong payong, ng buong barakyot. Nandun yung kanyang pinakagalamay eh.
Ano, umbrella water.
Galing nga rin naman nakaisip nito eh, no? Na-invento nila yung ganon.
Kaya hindi nga alam yung iba, akala nila ang porke para cute yun na pang
Yung pangtaas, yung sa itaas ng sa papawid. Akala ko nga rin ganon ay. Meron din pala dito sa pangtubig. O, di ba? Basic. Ganon lang. Dati, sinauna, ang ginagamit ay ano ng nyug, palapa. O yan. Maya maya hasakab na yan. Hihilahin niya na yung ano. Ayos na. Siyempre, dating gawi.
Mag-aarya na ulit kami.
Ang gagawin natin, o, mag-ano na naman tayo, maghuhulog na naman tayo ng mga pamiwas. O, punta naman ako sa ulihan para doon naman ako mag-ooperate ng akin. At, yun.
ay, lintik.
Pinaspasan agad diyo. Inter. Siyempre mga agaw, papakita ko sa inyo kung gaano naka-quality ang huli namin. Oh. Aba, di na bibili ng mga ulam. Ang mahal kasi ng kilo nito mga aga, lalo na itong mga ganito, lapo-lapo. Lalo na yung special na huli natin na yun, oh. Hindi ko nakuhaan yung paghila ko pataas eh. Pero goods. Ano pang gagawin? Tayo din, magbubuntog na tayo. Tiyo, ano kinasta agad, tiyo? Aba. Ay, tayo hindi natin tayo. Pwedeng ipaligpaliban yan. Hulog agad. Yon. Siyempre, ito pa rin ang ating ano. Mukhang mahina ng pain natin. Napalitan natin. Tingnan natin. Bihira na lang makahuli. Testingin. Kung ano bagang itsura mo, kung malaki ka baga o ano, maliit.
Iya, kung pinadala mo yun itong huling laot namin.
Quality, mananama sana na magagandang video. Kaso wala rin mag-aasikaso tayo. Daladala ko ito, hindi ko lang iniwanan.
Ay, hindi. Kuhan. Eh, tagalala kaya dibdib niya ako na eh.
Hindi makakarya si Boyong. Ako hindi makapagbigti pagka ako, may pagka yung sakpato na.
Eh, dapat yung may isa na.
Ay, pipindutin lang, eh. Mabilis lang. Nahang ka na baga? Ano itsura mo? Malaki o maliit? Aba!
Ay butwa na.
Ay, yan. Maski mapabalik eh.
Hindi na talaga ito mabubuhay.
Ay, oo.
Oh, pag ganitong sumuka na, wala na. Pag binibilisan minsan ng hila, no? Ha, mga kaaga. Bisugo. Bisugo na naman ang ating nakana.
Takal na, oh.
Yes, FM.
Slide baga.
Uh-huh.
Kaya pala naman tayo eh.
Kaya bilis ano din tiyo. Hindi pala sakab.
Hindi nasakal ng kuwan.
Aba, ayaw matanggal. Yun.
Hindi pa nakagitay ganda ng bigit.
Ay. Thank you. Another one. Oh.
Ate.
Experience na naman ng panibago na huli. Ganda.
Si Ramon nga yung skill ay 600 lang.
Aha. Itinakbo baby ay. Anong gagawin?
Kahanap pa siya ng
Tingnan natin kung anong klase ito. Hihi.
ganay ako pagkakaya ko pag yan ako paggaganayan.
May pasibad muli.
Ay, maski sa titingnan na biyan na pagka ganito lang eh.
May pasibad tayo mga aga.
Ganito lang, wala din ako natapos ay pa talaga.
Itinakbo ay.
Ay, oo.
Tingnan natin.
Wala pa gutom pa rin ako, wala katwiran ko.
Yun ang importante.
Wala.
Wala sapay diyan tiyo.
Wala nga.
Abay baka nga isda ito. Tingnan natin. Baka ito sibungin na naman ay.
Basta yung pamilya ko yung nakakapamerinda, bukod yung pagkain, hindi sa lubay isang araw.
Ay, yun talaga.
Sabi pa nila kung
Hindi nang hihingi-hingi ano.
Yes, ako'y nakipisa sabihan ng kuno talagang
Aba.
bastos.
Aba, ay dalawa pati pala. <laughs> Akala ko isa lang.
Ito nga, bato ay.
<laughs> Ay, ibang loko mo. Nag-agawa, no? Yeah. Ang tawag dito sa isda na to sa inyong mga idol. Dito pakoy ito, eh, pakoy. Pakuls pakuls, oh.
Latiot.
Hindi lang isa, dalawa pa. Saan ka pa? Oh, di quality. Oh, tanggalin muna natin. At syempre, maghuhulog na naman tayo.
Paano lagay mo lang yan?
Yeah, thank you. Dali baga.
Clear, bakit hindi napasa?